Kahulugan ng bully sa panaginip. Kasama sa pananakot ang nakakatakot na pag-uugali ng maaaring harapin ng lahat. Ang pananakot ay magiging isang pag-aalala para sa lahat. Ito ay isang banta na nagpabalisa at natakot sa lahat na may gagawa ng panunuya. Ito ay isang gawa na nagpaparamdam sa isang tao na mababa at napahiya sa harap ng maraming tao. Ang pagkilos na ito ay maaari makaramdam ng pagkabigo at kawalan ng pag-asa at kahihiyan din. Kung ito ay naroroon sa panaginip, ito ay kumakatawan sa mga pagkabigo sa hinaharap. Ipinapakita rin ng larawang ito na may nararamdaman discomfort kapag nakikipag-ugnayan ka. Ang mga panaginip tungkol sa pananakot ay nagpapahiwatig na kailangan mong itigil ang nakagawian. Kailangan mong baguhin ang iyong mga gawi at gumawa ng ibang bagay. Ang pinakamahalagang bagay na maaari mong gawin ngayon ay kumilos. Baka may bago kang gagawin. Ang panliligalig sa mga panaginip ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong takasan ang responsibilidad. Ipinapakita nito ang iyong pangangailangan para sa atensyon at pagkilala. Ang isang taong nang-iinsulto at minamaliit sa isang panaginip ay sumisimbolo na kailangan mong linawin ang isang bagay. Kailangan mong lutasin ang mga problema sa nakaraan upang simulan mo ang pagtahak sa isang bagong landas. Ang panaginip na ito ay dumarating bilang senyales na kailangan mo ng pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nang-aapi sa iyo. Kapag nanaginip ka na may nang-aapi sa iyo, ito ay tanda ng iyong takot. Kailangan mong maging bukas sa ibang tao o ipaalam sa kanila. Makakatulong ito kung gumawa ka ng mga pagpapabuti sa iyong buhay. Subukan maglaan ng oras at mag-isip tungkol sa paglutas ng mga paghihirap ng mabilis. Kung ito ay isang paulit-ulit na panaginip, dapat kang mag-ingat dahil maaari kang humarap sa mga problema sa pananakot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga estranghero na nananakot sa iyo. Kapag binubuli ka ng isang hindi mo kilala, maaari ito maging isang hindi kasiyasiyang karanasan. Ang takot ay naroroon dahil sa iyong pakikipag-ugnayan sa mga taong malapit sa iyo. Ang mga estranghero na nang-aapi sa iyo ay refleksyon ng isang tao sa totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong pamilya na binubuli ka. Kapag napanaginipan mong binubuli ka ng iyong pamilya, nangangahulugan ito na magandang simula sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay dumarating bilang isang senyales na nakakaramdam ka ng ligtas at tiwala. Sa tingin mo ay meron kang tamang mga paniniwala sa buhay at nananatiling optimistiko. Isa ito sa pinakamagandang panaginip tungkol sa pambubuli.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabuli sa trabaho. Kapag napanaginipan mong mabuli sa trabaho, sumisimbolo ito na kailangan mong magsikap. Kailangan mong mag-iwan ng masasamang alaala at tumutok habang ginagawa ang iyong trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pananakot ng isang tao. Kung nanaginip kang mangharas ng isang tao, ito ay isang babala na kailangan mong ipagtanggol ang iyong mga paniniwala. Maaari kang magtaka kung nagkamali ka sa ilang partikular na sitwasyon. Ang panaginip na ito ay salamin ng isang problema na kailangan mong maunawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong ex na nanghaharas sa iyo. Kung nanaginip ka na hinaharas ka ng ex mo, ito ay senyales na kailangan mong isaalang-alang kung gusto mo pa bang manatili sa iyong ex. Choice mo yan. Kung ang panaginip na ito ay hindi ka komportable pagkatapos magising, maaari mong maramdaman ang parehong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng bullying. Kung nanaginip kang makakita ng pambubuli, sumisimbolo ito na oras na para baguhin ang iyong pamumuhay. Ang magagawa ng pananakot sa panaginip ay maaari maging lubhang nakababahala at nauugnay sa kung paano ka nakikipag-ugnayan sa ibang tao sa paggising sa buhay. Kapag nakakita ka ng pambubuli, ipinapakita nito na hindi ka komportable sa isang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabuli sa kalye. Ang mga panaginip tungkol sa mabuli sa kalye ay isang larawan ng iyong pagnanais na tumakas sa isang bagay o isang tao. Ang panaginip na ito ay isang anunsyo na hindi ka makakatakas sa responsibilidad. Para dyan, kailangan mong kontrolin ang iyong sarili.